Hello, hello, mga neng! Samahan nyo kaming mag-grocery. Ayan, dahil Sunday today, pagkatapos namin magsimba, nag-grocery na rin kami ng mga kailangan namin sa isang linggo. Ayan. Umakyat nga kami sa taas kasi nandun yung kailangan namin. Eto nga yung Happy Pants na ginagamit ni Lonlon. Ayan, nasa na ba yung Happy Pants? Ayan. Happy Pants lang yung kanyang ginagamit kasi affordable na siya at sulit ka na. Baka naman Happy Pants. Oh, ayan. Hindi na kanda ugaga ang lola nyo dahil ang hirap maging feeling vlogger. Ikaw na yung videographer, ikaw pa yung tagakuha ng gamit. O, di ba? Ayan, ginusto mo yan eh. Sige, panindigan mo yan. Ayan si kuya, kuha ng kuha. OMG, ubos ang budget natin. Ayan, kumuha nga sila ng lulutuin namin pang almusal kasi nga pag pumasok, ayan, may pang-almusal sila. Eto nga yung Milo, kumuha na rin sila ng Milo pang almusal sa umaga ng mga batuta. Ayan, kumuha ka na rin ng gatas. Ayan, kumuha na rin kami ng gatas, sakto lang. Birch Tree at saka Bear Brand. Ayan. Kinuha namin na gatas, pang almusal nila, mga batuta, sa umaga. Ayan. Sige, let's go na. Humanap tayo ng iba pa na ating kailangan. Basic needs lang naman ang kinuha namin. Kasi tayo ay budget lang. Ayan. Kumuha na rin tayong pansapin sa ating cafe para pag umalis tayo, hindi mababasa ng wiwi. <laughs> Charing. Ayan. Those days lang para sobrang mura ang ating shampoo, Palmolive. Ayan. May free pa siya. 11 plus 1 equals 12. O, di ba? Naka-free ka ng isa. <laughs> Ayan. Ikutin natin ang grocery at talaga namang napapasayaw pa nga sila dyan dahil may tugtugan nga. Kumuha na rin tayo ng Argentina meatloaf. Ayan, pang baon-baon ni Bunso. Ay, talaga naman kumuha pa ng baonan si Kuya kung kailan matatapos na ang pasukan, dun pa nakaisip magbaon. O, di ba? Napasayaw pa nga siya. Happy naman sila dyan <laughs> sa kanilang pinaggagawa. Ayan, o, di ba? Gusto nang mauwi ni Lonlon at tinutulak na nga ang cart natin. O, di kaya mo yan, Lon. Yun lang. Bye!